Good evening po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Isa po muling magandang umaga at magandang gabi naman na pagbati mula po dito sa amin sa Florida, U S A, ang Sunshine State ng Amerika. Welcome po muli to our weekly program Silver Lining. Dito lang sa nag-iisang Christian Radio sa Baguio, D W L Y ninety-seven point five Cool F M. Para po sa mga bago dito, ako po si Silver. We are now broadcasting live all over Northern Luzon. Mag-switch na po kayo sa ninety-seven point five F M sa inyong mga radyo. Binabati ko po lahat ng mga bago nating mga broadcasters dito sa radio starting this coming month. Welcome on board! Also, gusto kong batiin ang aking kaibigang si Pastor Ricky Da Silva na nanonood sa pamamagitan ng F B Live dyan sa South Cotabato. Ang aking kaibigang si Pastor Ricky ang siyang founding pastor ng Namtabong Tribal Community Church. And happy seventh anniversary po sa inyong lahat. God bless you, my friend, your family, and all of the brothers and sisters in Christ dyan sa inyong church. Siyempre, ganun din sa aking kaibigang si Pastor Ricky Quinto ng Shalom Saints Ministry dyan sa Aurora Hill. Binabati ko rin ang mga kababata ko dyan sa City Camp Central, sa Lourdes Extension, dyan sa Quarry, Q M, Palma, Queen of Peace, at mga kaibigan natin sa buong Baguio at mga kalapit lugar. Salamat po sa inyong pagsusubaybay at pakikinig ng ating weekly devotional. Maikli lang po ang ating devotional every Thursday. Less than fifteen minutes, kaya tara, samahan niyo na po ako. Muli, sa mga nakikinig dyan sa Ilocos Region, sa C A R Region, Abra, Mountain Province, Kalinga, Apayao, Ifugao, at dyan sa Isabela, yung mga kapamilya ng aking kapatid na si Ate Annie. Dyan din sa Bicol, ang mga kamag-anak ko dyan. At dyan sa Pangasinan, naimbag nga rabii kadakayo amin dita nga awan malabasan. Greetings to all of you. Naniniwala ako by faith na mas maaabot pa ng ating broadcast ang mas malawak pang area. Paulit-ulit ko pong sinasabi that the Lord has allowed to extend our tents upang maging mas malawak at maaabot ng magandang balita, mga mensahe mula sa ating Panginoon sa pamamagitan ng ating programa, lalo na sa panahong ito. Sa mga nanonood at nagsishare ng ating broadcast, sa last, salamat po sa inyong pag-share. Sa mga hindi nag-subscribe pa ng ating YouTube channel na Silver Lining, please mag-subscribe na po kayo. Libre po ito, walang bayad.
Last week, pinag-usapan natin ang tungkol sa pagkamatay. Ayon sa Biblia, there are two forms of existence beyond the grave. There are two resurrections. Una, merong muling pagkabuhay ang mga makatarungan. At pangalawa, merong muling pagkabuhay ang hindi makatarungan. Kapag namatay ang mga Kristiyano, dumidiretso sila sa presensya ng ating Panginoon. Hindi sila pupunta sa isang kathang-isip na lugar na tinatawag na purgatorio. Opo, ang purgatorio ay isang kathang-isip lamang. There is no such thing as purgatory in the Bible. Hindi mahanap ang salitang iyon o ang konsepto nito sa totoong Biblia. Sa kabilang banda, kapag namatay ang mga hindi naniniwala, pupunta sila sa isang lugar ng pagdurusa na tinatawag na Hades. Walang kawala dito. Sa paghukom o sa White Throne Judgment, ang mga nasa Hades ay diretsyong pupunta sa impyerno, sa mas higit pang miserableng lugar ng pagdurusa. Kahit ilang dasal pa ang gagawin mo o pagpapadasal at magbigay ng milyong-milyong donasyon para sa kaluluwa ng namatay mong kamag-anak, para sa mga namatay na na pumunta sa Hades, pagkatapos ng paghukom, diretso na sila sa impyerno. Ito ang walang hanggang pagkabuhay sa mundo ng mga patay, sa impyerno. Eternal damnation, ika nga. Kaibigan, ayaw ng Diyos na ikaw ay pumunta sa impyerno. Ikaw ang binigyan ng free will to decide kung saan mo gustong pumunta. Binibigyan tayo ng Diyos ng maraming pagkakataon na maniwala sa kanyang mga sinasabi. Kung ikaw ay mapunta sa impyerno sa pagkamatay mo, wala kang ibang sisisihin kundi ang sarili mo. Darating ang kamatayan sa lahat. Mamamatay po tayong lahat. Gusto mo bang pumunta sa presensya ng Panginoon o sa impyerno? Kaibigan, ang desisyon ay nasa iyo. Tandaan ang kasabihang laging nasa huli ang pagsisisi. Sa gabing ito, pag-usapan at pag-aralan naman natin kung kilala mo ba talaga ang ating Panginoong si Hesus Kristo. Noong panahon ni Jesus, sa isang pagpupulong kasama ang kanyang mga disipulo, nagsalita si Jesus sa kanyang mga disipulo tungkol sa kanyang nalalapit ng kamatayan at muling pagkabuhay. Ngunit parang hindi nila siya narinig. Parang hindi nila nakakuha ang sinasabi niya. They were not paying careful attention to what he, Jesus, was saying. Today, marami pa rin ang hindi talaga nagpe-pay attention tulad ng mga disipulo ni Jesus noong panahon na yon. Kasi ang problema, ang mga disipulo ay may ibang mga expectation o mga visions ng kadakilaan.
Sa madaling salita, naisip nila na tinatag ni Jesus ang kanyang kaharian sa lupa at naisip nila na mamamahala at maghahari silang kasama niya. Ngayong panahon na to, napakarami pa rin na merong maling akala tungkol sa kung ano ang plano ng Diyos dahil meron silang mindset na yung gusto nilang mangyari ang mangyayari instead na ang plano ng Diyos. Kaya pagkatapos ng event kung saan pinakain ni Jesus ang limang libo na nag-attend sa kanyang crusade, kailangan niyang mabilis na umalis doon kasama ang mga disipulo dahil gusto ng mga tao na gawin siyang hari. Gawing hari si Jesus by force. Merong ibang plano ang Diyos na mas maganda kaysa sa mga plano ng tao. Doon sa lugar ng Caesarea Philippi, may ipinahayag si Jesus sa kanyang mga disipulo na hindi pa nila naintindihan hanggang sa puntong iyon. Ipinahayag ni Jesus na siya ay mamamatay sa krus. Dito rin sa lugar na ito, nagtanong si Jesus sa mga alagad ng mahalagang tanong na ito. Ang tanong, sino ang sabi ng mga tao kung sino ang anak ng tao? Ito ay nakasulat sa Matthew sixteen thirteen. I believe that Jesus was challenging the disciples to make a stand, a solid stand here. Si Jesus, alam niyo ba, bilang Diyos, nababasa niya ang mga iniisip ng tao. At ginawa niya ito sa maraming pagkakataon. Gayunpaman, itinanong niya ang tanong na ito upang makita kung naiintindihan ito ng kanyang mga disipulo. Sa madaling salita, parang ganito ang sinabi ni Jesus. Nakita niyo akong nagpatigil ng mga bagyo. Nakita niyo akong lumakad sa tubig. Nakita niyo akong nagpalayas ng mga demonyo. Nakita niyo ako at nasaksihan ang pagpapakain ng maraming tao. At kahit ang pagbangon ng mga patay. Pero, kilala mo ba talaga ako? Yun yung tanong. Sa Matthew chapter sixteen, dun sa sumunod na verse, verse fourteen, sumagot ang mga disipulo. May nagsabi na si John the Baptist. Ang ilan ay nagsabing si Elias. At ang iba ay nagsabi na si Jeremias o isa sa mga propeta. Sa sumunod na verse, ang sabi, pagkatapos ay sinabi ni Jesus, ngunit para sa inyo, sino ako? Sinabi ni Peter sa verse sixteen, ikaw ang Mesayas, ang anak ng Diyos na buhay. Nakuha ni Peter ang tamang sagot at sinabi ni Jesus sa kanya, mapalad ka, Simon Peter, na anak ni John, sapagkat ipinahayag ito sa iyo ng aking Ama na nasa langit. Hindi mo ito natutunan sa sino mang tao.
Mga kaibigan, it is one thing to say that Jesus is Lord in church, pero it's another thing ang sabihin ito sa trabaho, sa classroom, or sa mga kapitbahay in your neighborhood, or in a place of influence. A lot of times, we just want to blend in. We are afraid to stand out and speak up for what we believe. Natatakot tayo na baka husgahan na ikaw ay isang hyperfaith o panatiko o mas grabe, i-brand ka na baliw o nasisiraan na ng bait. Gusto mo lang makisama. Natatakot kang tumayo at magsalita para sa iyong pinaniniwalaan. Katulad ng challenge ni Jesus sa kanyang mga disipulo to make a solid stand, ganun din ang mensahe ng Diyos sa atin. Tayo na mananampalataya sa Kanya, lalong-lalo na, should make a solid stand to proclaim our faith that Jesus is Lord and Savior. And He is the King of Kings and the Lord of Lords. Kung tayo ay nahihiya, sinabi ni Jesus na nakasulat sa Luke chapter nine verse twenty-six, kung ako at ang mga aral ko ay ikakahiya nino man, ikakahiya ko rin siya kapag ako na anak ng tao ay pumarito na, taglay ang kapangyarihan at ang kapangyarihan ng Ama at ng mga banal na anghel. Hindi itinuro ng Biblia na ang lahat ay maniniwala kay Jesus. Gayunpaman, ang sabi sa Philippians two verses ten to eleven, sa kalaunan ay sasabihin ng lahat na si Hesukristo ay ang Panginoon. Everyone, when they stand before God, will eventually say, Jesus is Lord. Kaibigan, si Jesus ay nagtatanong pa rin, sino ako ayon sa inyo? Ito ang pinakamahalagang tanong na sasagutin natin kung tayo na ay haharap sa ating Panginoon. Ano ang sagot mo, kaibigan? Tara, pray na tayo. Heavenly Father, we come before you with humble hearts, seeking your guidance and strength to live as true disciple of your Son, Jesus Christ. Lord, we confess na may mga pagkakataon na kami ay nag-aalinlangan o nahihiya na manindigan sa aming pananampalataya. Humihingi po kami ng iyong kapatawaran at bigyan mo po kami ng lakas ng loob at buong tapang na ipahayag ang aming paniniwala sa iyo. Tulungan mo kami, Panginoon, na mamuhay sa paraang nagpaparangal sa iyo sa lahat ng aming mga ginagawa at sa lahat ng aming mga sinasabi. May our actions reflect our commitment to your teachings and our love for you.
Bigyan mo kami ng karunungan upang lakbayin ang mga hamon sa mundong ito ng may grace and conviction na hindi natitinag ang aming pananampalataya. As we anticipate the glorious return of our Lord and Savior Jesus, may we be found steadfast and faithful, unashamed of the gospel and your holy name. Strengthen our resolve to be light in the darkness, sharing your truth and love for those around us. Nagpapasalamat kami, Panginoon, sa iyong mercy and grace na nagsusustain sa amin sa bawat araw. Naway maging patotoo ang aming buhay sa iyong kabutihan at katapatan. We pray all of this in the precious name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Sana ay nakapagbigay po ang ating episode ngayon ng karunungan at kaliwanagan upang maging mas malinaw ang ating pangunawa at gabay ng direksyon ng ating paglalakbay sa buhay sa kasalukuyan. Abangan pa po ang ating mga bago pang mga weekly devotional. Kung meron po kayong prayer request or encouragement, i-private message nyo lang po ako. Kung gusto nyo pong i-like o i-share ang ating episode, nasa F B page at mga social media accounts po ng Cool F M. Mag-subscribe na rin po kayo sa aking YouTube channel, ang Silver Lining. Oo nga pala, sa mga gustong mag-follow ng aking, uh, Facebook page, hanapin lang po ang Silver P M or Silver Lining. At mag-send lang po kayo ng message na Cool F M. Siguradong magiging friends tayo. Salamat po muli. Ako po si Silver sa pahintulot po ng ating Diyos na nagbibigay liwanag, karunungan, pag-asa, at pangunawa. Nandito muli ako next week. Bye and God bless you all.